Ngayon po, nag-clear po, nakita po natin, nag-clear yung L P G natin. Kumuha lang po tayo ng basahan. Siguraduhin po natin yung basahan, yung kayang koberan yung unahan ng L P G. Nag-clear na po, kuha po ng basahan, basahin po natin siya. Pagbasa po, tataklob lang po natin dito. Tapos, i-lang po kung paano po yung nakasanayan natin pagsarado ng valve. Pagsarado po ng valve ng L P G. Nakuha po? Pwede, ulitin ko po. Ulit po, ulit po para
Uh, muli, napakasimple lang po, basta huwag matataranta. Kumuha ng tuwalya, hindi yung bimpo ha, hindi rin ho yung alanganing tuwalya na nanggaling sa hotel. Yung maliit na parang tuwalya, ito, tuwalya totoo, yung pang ano, pang malaking tao. Yan, basahin, ibalot, huwag mataranta. Tandaan kung paano patayin. Kanan, pasikip, kaliwa, paluwag. Tandaan po natin, kanan ang sara, kaliwa ang bukas. So, ikakanan po natin. Pakanan po ang pihit kung paano yung relo.